Kilala ang bagong guro sa sekundaryang si Ma'am Clarissa bilang pinakamahigpit sa asignaturang matematika. Tila wala pang estudyanteng pumasa sa kanya unang pagsusulit ng walang bahid ng luha. Sa 3 linggo pa lang niya sa silid-aralan na may kupas na pisara, nakasabit na poster na "Do Your Best" at mga kinakalawang na armchair, naging alamat na agad ang kanyang matalim na tingin at ang daliring mabilis kumalabit sa chalk kapag may maling sagot. Nang umaga ngang iyon ay parang mas lumamig pa ang hangin sa bintanang silangan nang bigla niyang hampasin ang mesa ng pagsusulit. "Marco," maanghang ang tinig ni Ma'am Clarissa, sabay lunod ng kwaderno sa lamesa. "Ito ba ang sinasabi mong paghahanda? 3 puntos lang sa 20? Nag-eko sa loob ng silid ang boses niya. Nagsiliparan ng alikabok mula sa bintana kung saan pumapasok ang mapusyaw na sinag ng araw. Manliit ang mga mata ni Marco. Ramdam niyang lahat ng kaklase niya, sina Jasmine, Leo, Kurt at ang tahimik na Rena, ay dumungaw sa harap gaya ng mga ibong nakatunog ng bagyong paparating. Nakakapit siya sa punit-punit na papel na may mga pulang X at iilang check. Pinilit niyang lunukin ang bumabara sa lalamunan, subalit mas nangingibabaw ang tunog ng kabog ng dibdib. "Ma'am, nagsisikap naman po ako." Halos bulong, pilit niyang tinakpan ng papel, ngunit inagaw iyon ng guro at itinaas sa harap ng klase, parang bandilang nakahiyang iwagway. "Nagsisikap? Kung ito ang resulta, paano pa kung hindi ka naghanda? Kulang ba sa utak o kulang lang sa disiplina?" May mga hagikhik, tinaas pa ni Clarissa ang hintuturo, halos idikit sa ilong ni Marco. "Kung hindi mo kayang sabayan ng iba, lumipat ka na lang sa remedial."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Tikom ang kamao ni Marco pero di siya umimik. Sa gilid, nakita niya ang poster na "Do Your Best" na para bang nangungutya. Kumalabog ang kampana ng lunch break at nag-unahan lumabas ang iba, naiwan si Marco na tila lantang gulay. Bago siya tuluyang lumabas, itinapon ng teacher ang papel sa mesa ni Marco. "Isa pa at hihilahin kita sa principal," anya, sabay hakbang papalayo. 2:00 na pero parang nananatili ang bigat ng umaga sa balikat ni Marco. Gabi-gabi, matapos magbenta ng taho ang kanyang ama, siya naman ang nagbabantay sa kanyang inang may diabetes sa barangay clinic, kaya ang mga quadratic at polynomial ay nagiging tunog lang ng tumutulong swero.
Pagbalik ni Ma'am Clarissa para sa huling period, tahimik ang klase. "Pop quiz," malamig niyang anunsyo. Napayuko si Marco habang nagsusulat ang guro ng limang ekwasyon. Bago pa man niya malipat sa papel ang unang numero, itinapon siya sa pinakahuling upuan, malayo sa ilaw, malapit sa amoy ng lumang pintura.
Natapos ang pagsusulit. Nang pumikit ang pinto pag-alis ng guro, huminga ng maluwag si Marco. Pero alam niyang may panibagong latay mamaya. Sa huling pagtunog ng bell, nakita niyang may nakasingit na sobre sa kanyang notebook, kulay abong gusot. Nakasulat, "Para kay Ma'am Clarissa, pakiabot." Sino naglagay? Pinaglaruan niya iyon sa daliri. Kumakagat na ang dilim nang bumalik si Ma'am Clarissa sa silid para kunin ang extra rulers at nadatnan si Marco, hawak ang sobre. "Anong ginagawa mo rito?" "Ma'am, may gusto lang po akong ibigay." Iniabot niya. Napakunat noo ang guro, ngunit tinanggap. Binuksan niya ang sobre sa faculty. Isang nakatiklop na papel na may nag-iisang pangungusap. "Ma'am, baka ito po ang kailangan niyong malaman bago niyo malimutan na tao rin po ako, hindi lang score." Kasama ang guhit ng pamilyang naglalako ng taho, isang inang nasa higaan at isang batang nag-aaral sa ilalim ng ilaw kandila. Sa likod, "Salamat po sa pagpupumilit niyong turuan kami. Sana maintindihan niyo rin kung bakit mababa ako ngayon. Hindi po ako sumusuko, naghihingi lang ng kaunting espasyo." Tumindig ang balahibo ni Ma'am Clarissa. Biglang sumigpit ang dibdib niya at tumulo bago mapigilan ang luha. Naaalala niya ang sarili noong siya'y naglalako rin ng merienda matapos mamatay ang ama. Kinabukasan, maliwanag ang ngiti ni Ma'am Clarissa. Habang pumapasok, "Marco, dito ka sa unahan," tawag niya. Nagkatinginan ang lahat, hindi sanay. "Kahapon," wika niya, "may liham akong natanggap na nagpapaalala kung bakit ako nagtuturo." Hindi na niya ipinakita ang guhit. "Marco, magaling ka sa pagguhit at matapang magsabi ng totoo. Mula ngayon, tututukan kitang habulin ang konsepto." Muntik mabitawan ni Marco ang bag. "Ma'am." "At tandaan ninyo," harap niya ang klase. "Hindi lang grades ang sukatan ng talino. May mga bagay na mas mahirap bilangin, gaya ng determinasyon at puso." Ilang linggo pa, tuwing hapon makikita si Ma'am na nakaupo sa tabi ni Marco. Sabay nilang sinusulat sa chalkboard ang mga problema. Nabasag ang makamandag na reputasyon ng guro. Pinaboran ng chismis na kaya pala strikta ay dahil ninanais niyang makita ang potensyal ng bawat isa.
Dumating ang quarterly exam. May estudyanteng nagpakita ng pinakamalaking lundag, mula 3 naging 14. Anunsyo niya. Nang banggitin ang pangalang Marco Cruz, tila natunaw ang katahimikan. Inabot niya ang papel sa binata. Kulay asul na star at pirma ng guro. Nang tumayo si Marco, nangingilid ang luha, ngunit may apoy sa titig. "Salamat po," bulong niya. Pagkatapos ng klase, hinabol niya ang guro sa pasilyo. May hawak na maliit na pakete, tatlong taho at bagong tasang lapis. "Maliit lang po pero gusto ko pong suklian."
Napangiti si Clarissa. Hinaplos ang ulo niya. Minsan, sabi niya, isang liham lang pala ang kailangan para maitama ang landas ng dalawang taong parehong pagod. Salamat sa pagpapaalala. Naging usap-usap sa buong campus ang pagbabago. Sa kantina, naririnig ni Marco ang mga senior na nagtataka kung totoo raw bang nag-alok si Ma'am Clarissa ng libreng tutorial tuwing hapon. Sa library, nakita niya ang mahigpit na guro na dating walang ibang hawak kundi red ball pen, ngayon nakalubog sa makapal na libro ng creative math games habang nag-highlighter ng dilaw. Minsan, nadatnan pa siyang tumatawag sa isang NGO para manghingi ng lumang scientific calculator na pwedeng ipahiram sa mga bata. "Akala mo, dati akala ko robot siya," bulong ni Rina habang naglalakad sila pauwi isang dapit hapon. Pero siguro, lahat nga ng tao may kwento. Si Marco, na dating tinutukso bilang zero boy, biglang naging sentro ng inspirasyon. Pinapaupo na siya ni Jasmine sa group study table tuwing recess, habang si Leo naman ang nagbibihis sa blackboard ng mas malalaking graph paper. Kahit si Kurt na mahilig mang-asar, minsang nag-abot ng reviewer na may doodle pa ng cartoon para hindi boring basahin. Hindi naging madali. May mga gabing nababalot pa rin ng takot si Marco, lalo na kapag sumasablay ang mga practice quiz. Subalit, sa tuwing lalabas ang mga alauna ng madaling araw na buntong hininga niya, sumasagi sa isip ang ipinangako niya sa sulat: "Hindi ako susuko." Isang Biyernes, nadatnan ni Marco ang bagong pinturang pinto nila ng silid. Sa tapat ng pisara, may dagdag na poster na gawa ng art club, "Fail first, learn next." Nang tanungin kung sino may pakana, ngumiti si Ma'am Clarissa at sinabing donasyon daw iyon ng anonymous parent.
Walang kasing init ang hapon ng Recognition Day. Nagbubula ang pawis sa ilalim ng kwelyo ng bawat estudyanteng nakaputing blusa at dark blue na pantalon. Sa gitna ng entablado, nakapila ang mga honor at special awardee. Nang isa-isa nang tinawag ang Most Improved in Mathematics, tumindig si Marco. Nangangatal ang tuhod, halos sumabag sa palakpakan ang seksyon. Si Ma'am Clarissa, nakatayo sa tabi ng principal, mismo ang nag-abot ng sertipiko. "Ipinagmamalaki kita," pabulong pero malinaw, kasabay ng mainit na tapik sa balikat. Pagkababa niya ng entablado, sinalubong siya ni Alin Susan, ang canteen lady, may dalang maliit na supot ng turon. "Para sa'yo, bata, matagal kitang nakikitang nagbabasa kahit recess." Di naglaon, nabalita sa distrito ang kakaibang tagpo. Isang guro at dating mahina na estudyante ang nagtayo ng libre at bukas sa lahat na Math Under the Mango Tree tuwing Sabadong umaga.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!